Hello mga Mars! So for today's video, ginisang ampalaya na may egg at giniling ang lulutuin natin mga Mars at fried galunggong.
It's so yummy.
Yeah, yan. So binabad ko na itong hiniwa-hiwang ampalaya, yan, sa asin bago ko piniga. Yes, then nag-scramble ako ng egg. Yan, nagisa na ako ng bawang sibuyas at kamatis. So niluto ko mabuti yung kamatis mga Mars bago ko nilagay yung pork giniling. Ayan, give it a good mix. Mix, mix, mix. So yan, tinakpan ko muna siya mga Mars para matostado ng bahagya ang ating giniling.
And
Then nilagay ko na itong piniga kong ampalaya. Then lalagyan ko na siya ng pampalasa natin oyster sauce. Isang pack lang yung nagamit ko dyan mga Mars.
Done.
Then mix, mix, mix again. Give paminta.
Again. Mix, mix, again.
Nilagyan ko siya ng konting sabaw mga Mars para maluto ang ating ampalaya. Ayan.
Yan.
So pinalambot ko ng konti. Then nilagay ko na itong scrambled egg. Ayan. Tinakpan ko siya Mars hanggang sa maluto ang ating egg sa mahinang apoy.
Egg.
So magpa-fried na muna ako ng galunggong. Yan. Lagyan ko siya ng konting harina mga Mars.
Nice.
Then finish na and ready to serve na ang ating ulam. Ampalaya at galunggong. Kain tayo mga Mars. Thank you for watching.
Thank you watching.